Ito advice ko lang no sa mga kabataan, lalo na sa mga estudyante pa na nag high school, nagka-college, no. Huwag naman kayo masyadong inarte o ayaw pas pag hinilas ba na kanang uh, artihan ninyo sa gawas. Oy, grabe. Napay mga pintura ang mukha, mayroon pang mga pakilay-kilay no sa mga kababaihan tapos di ka mo manghugas. Di ka mo manilig, di ka mo manghinlo hilas kaayo murag senyorita murang na ay isweldo nagipakaon ra man unta no kamo pong mga kabatan unang lalaki ayo po sige pa porma oy sige lang mo porma porma bisag kwarta no pa man ko ingon nga maglago pero kung maginarte ka o unsa ka kaarte sa gawas dapat makita sa inyong panimalay ang inyong mga kaartehan Dili nang magdinamak mo, maghinugawan, ikaw maghuka sa inyong mga gisulot, hala, tapunok, isoksok na lang bisag asa, o si mama, papa ang maglaba. Huwag mo na wow, hilas ka ayaw. Nya, di pa madungag kaon, kay naglaag ang uba, nagbasketball pa, unsa sa pagipang sa barkada, ikaw magkaon, ibandua, ra ang plato, di ka maumang hugas hilas gipakaon ra mo giatiman pa mo unya ing ana ray inyong buhaton unya og masultihan ra mo unya og makasab-an mo ngil an nagbatasan tong nagkasaba ninyo kinsa may ngil adog batasan katong nagkasaba nga nagpakaon ninyo or ikaw nga nag gipakaon pero damak tapulan ultimong kinanan, imong kaugalingon kinanan di ka ka maumuhugas imong e hinigdaan di ka ka maumang hipos unya kinsa may maot og batasan kamo ba no di mo maawaw no nga kamo magpaluod-luod mo magpaubos si mo, magpa mo or pasukos suko mo sa mga tao nga or sa inyong mga ginikanan sa inyong mga igsoon sa inyong tita tito unsa pang kuan nga masirmonan ng gani mo no paubos-ubos mo hilas ka kaayo mo kinsa man di ay musulti ninyo sa inyong sayo kinsa man inyong gihuwat nga musita ninyo laing tao hindi e mas uwaw to laing tao pa maka hibaw or musita ninyo at least diha pa sa sa balay nahisakto or gitama na unsa sa inyong mga sayop maong ayo pag hinilas o pahibos pahibosoy pahibos diha o pasuko soko ba diha o masultihan o makasabaan ka kay imo mga kasalanan imong sala imong sayop kaya ayo pag hinilas pa Hiobos, boss ka. Kanya, ignora po, may po kang mangwenta. Mangwenta. Natural, makwentahan d'yo ka. Labi na gipalamon ra ka. Niya, tapulan ka. tugawan ka pa. May lang kagpapormas barkada. Agay mga barkada. Nagtoong buotan. Kahoy ang kabuotan. Magsuguda sa sulod sa balay. Dapat responsable ka ingon na mga wakaila ni nga buotan biya ni sikuan sikuan si kuno o wade kay baw nga naugtas na imong ginikanan naugtas imong mga kay pabaya ka damak ka tapulan ka irresponsa, irresponsable ka huy gino ako ni mga batan ang karong ka ayo sus pariban riban pagbuhok napay kuko tagas ka ayo di manicure pa di pedicure pa kinipong mga pong mga bagong ulit ron, sus so, porma pa sapato, sinina, unsapan, apay painom-inom pas barkada. Sus Mario unya mo uli rag mukaon, unya ikaw magkaon, bandua sa kusina ang plato. Sus Mario Di mo maawaw sa inyong kagalingon o di mo maawaw sa inyong gibuhat ngayong ana unya magpaluod-luod mo sus Mario Kamuno, di yud mo kabasol sa tao nga nagyaw-yaw ninyo. nga kanang tawo nga masultihan mo kay kamo jud mo isayo sa among panahon grabe ang among responsibilidad kamo karon amput um, lang kompleto mo tanang gamit sa eskwelahan bagong sapatos bagong uniform unsa pa nya magtinapulan pa mo kami sa una nga wa mangani mik, wa way lapis way bulpin way crayons pero nagtrabaho pa ugihan mi kamo na anatanan mga tapulan O niya, mga hilas pa mo magpahubos-ubos, pasuko-suko, tarungan niyong pagkatao eh. Kay wadjun mo eh, asinsos niyong kinabuhi mo, asinso man mo, na ambot lang, loin niyong asawag mga anak, sa muka irresponsable sa pagkaulit tao. Kay mong mga kadalagahan no, tanawa sa nang inang ligaw ninyo no, kung responsable pa na, Kamu same thing din yung mga lalaki, tanawa po na imong panguyaban, ug responsable ba na, kayo dili, ambot, loay kaayo mo. Loay kaayo mo. maong pagtarong mo ha. At saka wad ano yung pahibos si obos pa soko. Kay hilas kaayo mo. Kay di na mo pasulti. Mura ka mo'y sakto. No. Sa menyong gusto, ginikanan in sermonan ninyo. Sa inyong gusto, ginikanan mo ampon ninyo. Mga tita, tito mo ampon ninyo. Hoy, ayong pag hinilas. mo gabae. digir mo pa asensos ginog. yung batasan. Klarong pag ha? Mga tarong ha? kay hilas ka magpahibos-ubos pa usok makasabaan o masultihan sus ikaw pa'y nagkuwang ikaw pa'y pasok ang ang man mali pa magsunod sa imong hugason nga ikaw may nagkaon nya gikan pa kas lakwat sa mukaon ka bandua imong kinanan mali mo o ibutang imong lugar sa lugar sa tao nga nagsermonimo para makasabot ka dili ka magpasok usoko dili ka magpahiubos sa paminaw